Okay mga ka-idol, nandito na naman ako sa aking pananim dahil hapon na mga ka-idol ko, medyo malamig na yung ano, sikat ng araw. Ako naman ngayon ay magtilig ng pananim kong mga gulay mga ka-idol. Diyan nga pala ako sa baba kukuha ng tubig mga ka-idol na pangdilig ko. Kaya samahan nyo ako mga ka-idol. Ayan nga pala yung tubig mga ka-idol. At may mga bunga na to mga ka-idol. Meron na siyang mga bunga na maliliit pa.
So ayun na mga ka-idol, tapos ko na nadiligan tong maliit na taniman kong ampalaya at may mga bunga na siya mga ka-idol. Pakita ko sa inyo, oh. Ayan. Ito mga ka-idol ko, oh, nilagyan ko siya ng plastic para hindi kagatin ng mga insekto mga ka-idol ko. At meron din dito, nakalimutan kong nilagyan mga ka-idol, oh. At meron din dito mga banda mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan yung bunga, oh. Nilagyan ko ng ganito para hindi kagatin ng mga uod at insekto. At meron pa doon mga ka-idol. Oh, ito pa, oh, mga ka-idol. Ito, oh, binalot ko siya ng ano, plastic. Ito, oh. Yan pa sa baba. Para safe sa mga insekto. Oh, ito medyo malaki na. Palakihin pa ng ano, konti yan. Di gulayin ko na naman mga ka-idol. Dito rin mga banda, oh, meron din dito, oh. Ito, ayan pa. At marami pang ano, bunga siya maliliit mga ka-idol. Ayan, oh. Ampalaya. <laughs> Ito, may mga bunga siya na maliliit. Dito lang yan mga ka-idol sa maliit na taniman kong ampalaya. Tignan nyo yung ginawa kong bahay niya, oh, maganda. Oh, maganda yung pagkagawa. <laughs>